Ano ba naman yan, Balay Dako? Hindi pa lumalamig yung issue nyo sa aspin na hindi nyo pinapasok sa restaurant nyo. Meron na naman kayong issue na may kinalaman sa ipis naman. So nakita ko lang tong negative review sa Balay Dako Restaurant sa Facebook at basahin natin para maintindihan natin kung ano na naman itong kinakaharap ng Balay Dako. So ang sabi ng isang Facebook user, sabi niya, "Very bad experience in Balay Dako, Tagaytay. While having our dinner and enjoying one of the best dishes that they offer, suddenly a dead cockroach was seen floating in our food. Ako pa talaga yung nilagyan ng ipis. Alam naman ng lahat na di kami friends ng bagay na yan. I was so disappointed, sobrang friendly and apologetic ng staff, pero this is so serious. This is not a scoop or paninira, pero sobrang careless ng restaurant para magkaroon ng ganitong pangyayari. Health risk at hindi nakakatuwa na magkaroon ng ipis ang pagkain mo sa isang mamahalin restaurant. They waived the bill, but for me, hindi ito tamang pangyayari sa isang restaurant na alam natin na hindi naman mura at ang presyo ay may kamahalan. Hashtag Balay Dako Tagaytay." At ito naman ang picture ng nakuhanan niyang ipis sa kanyang pagkain. Ayan, parang sinigang, no? Ang sarap tignan pero makikita nyo yan, ayan na may bilog. Isang baby ipis. Nakakadiri, nakakatrauma yung mga ganitong reviews, no? And new fear unlock na naman to para sa mga foodies na katulad ko na mahilig kumain sa iba't ibang restaurants. To think na mahal, may kamahalan ang presyo dito sa Balay Dako compared sa ibang bulaluhan or ibang kainan sa Tagaytay. And may nakakalusot pa rin pala na mga ganitong issues. And very alarming talaga to. Share ko lang, no, itong Balay Dako ang go-to restaurant namin kapag pumupunta kami sa Tagaytay. Eh, automatic yan na nagki-crave kami ng bulalo. So, dumidiretso kami at hindi kami hindi pwedeng kumain ng lunch or dinner, minsan lunch at dinner pa sa Balay Dako. And wala naman kaming issue sa food, wala kaming issue sa mga fur babies namin dahil as you can see dyan sa picture na yan, lagi namin kasama yung dogs namin, isang Chihuahua at isang Shih Tzu na lagi naman nilang pinapapasok as long as na may diaper, naka-stroller, ganyan, and kasama namin at all times. Pero ayun nga, hindi talaga tama na may mga nakakalusot na mga ganitong issues sa mga pagkain nyo dahil hindi naman talaga basta-basta yung presyo ng mga pagkain nyo at yung kumakain dyan, eh, hindi naman basta-basta din. And chinek ko ang ratings nila sa Facebook at sa Google review, eh talagang bagsak na bagsak na ang ratings nila. Parang sa Facebook nasa twenty-eight percent na lang ang recommendation sa kanilang restaurant nga. So, so sure ako na makakaapekto to sa number of customers or sales nila in a monthly basis dahil nga doon pa lang sa issue nila sa Aspin last week lang. At sabayan nyo pa ng ipis issue naman ngayong araw. And may nabasa ako sa Reddit, sabi, bawal aspin pero pwede ipis. Dahil small ang medium yung ipis <laughs> daw. So dami ko lang tawa. Share ko lang itong nabasa ko. Pero grabe no, ano kayang gagawin? Ano kayang next step ng Balay Dako para makabawi after ng mga issues na kinaharap nila or kinakaharap nila until now? And lesson learned lang din talaga to sa mga business owners, hindi lang sa Balay Dako management, na dapat talaga ay pinag-iisipang mabuti yung mga business decisions dahil kung tutuusin yung issue nila with Aspin, napakaliit na bagay na hindi na dapat pinalaki pa. Kung inaccept lang nila yung Aspin na mukha namang mabait, mukha namang friendly, eh di sana hindi na sila nagkaroon ng sobrang daming negative reviews dahil nga doon. So sana eh maging eye-opener to sa mga business owners nga na laging pag-isipan yung mga desisyon na gagawin. Dahil kapag nagkaroon kayo ng mga negative reviews online, eh grabe na yung hatak sa negosyo nyo. At pasalamat pa nga kayo na may kumakain pa sa restaurant nyo, kaso ito nga, nagkaroon pa ng ipis issue naman. And sa mga customers naman dyan, mga foodies na katulad ko, eh laging i-triple check yung mga in-order nyong pagkain regardless kung kayo ay kumakain sa tabi-tabi, sa karinderya, or sa mamahaling restaurant pa to, dahil itong review na to sa Balay Dako na nagkaroon ng ipis yung kanilang sinigang na sobrang mahal, eh it only means na talagang posible na magkaroon ng mga ganitong klaseng bagay or ipis or dumi or kung ano-ano pa yan sa mga pagkain nyo kahit na kayo ay kumakain na sa isang mamahaling restaurant. So doble ingat, i-check nyong mabuti yung mga kinakain nyo or bago kayo sumubo, eh mas maging maganda na maging paranoid para hindi kayo kumain ng pagkain na nadapuan or nalanguyan ng kung ano-anong insekto. Kayo ba, anong masasabi nyo sa issue na kinakaharap na naman ng Balay Dako? Dapat na ba sila magpalit ng pangalan from Balay Dako to Sablay Dako? Comment down below.